Ang paksa po na
Marami na ngayon na nagtatanong. Dati, puro galit ang pinaiiral ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo. Sa ngayon, nagsusuri at nagsisiyasat sila. Kaya marami pong tanong. Ang isa sa mga tanong ng kaanib, ng mga, ka, mga kaanib ng Iglesia ni Manalo, eh kung kanino o para kanino yung mga abuloy. Sandali mamaya. Sandali. Ito po yung tinatanong nila ngayon. Kung para kanino yung mga abuloy na dapat o kung sinong dapat paglaanan. Kasi po, ipinapak- ipinapakilala natin o ipinakikilala natin na ang tunay na ministro ay nagtatrabaho.
Kaya hindi po umaasa sa tulong. Mas maganda po, babasahin ko sa inyo ang ikalawang Tesalonika, Kapitulo tres, talatang siyete hanggang diyes, na hindi po binabasa ng mga ministro ni Manalo. Kaya sa ngayon po, unti-unting natututunan ng mga kaanib. Kaya yung mga kaanib, nagtatanong sila, ang tunay na tagapagturo ng banal na kasulatan, hindi po umaasa sa tulong. Eh ano po ang ginagawa nila para hindi sila umasa sa tulong? Kasi po, ikinukumpara nila kay Manalo. Eh. Kay Manalo, isang kurso pa ang pagmiministro sa Iglesia ni Manalo. Isang kurso na hindi ka magtatrabaho. Isang kurso na manlilimos ka lang. Kaya bukod tanging isang kurso na makikita natin sa ngayon, isang kurso na gagawin kang tagalimos, magbabayad ka pa. E ngayon po, babasahin ko sa inyo ang ikalawang Tesalonika, Kapitulo tres, talatang siyete, otso hanggang nuwebe. Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho ng kami nariyan pa. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay kanino man ang hindi namin binabayaran. Alam niyo po, pagka binabasa ko to, napapakinggan ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo, nawawala po yung galit nila sa akin. Eh. Kaya ganyan po silang nagtatanong eh. Ulitin ko pong basahin. Ano? Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho ng kami nariyan pa. Ito po kasi ang pagtuturo ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, siya ang nagtuturo sa unang Korinto nuwebe nuwebe. Siya rin po ang nagtuturo sa Galatia singko sais. Tuloy natin ang basa. Uulitin ko muna. Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Ano po ang ginawa nila na dapat nating tularan?
Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho ng kami nariyan pa. Ito pa lang sa talatang siyete. Kaya po ang Iglesia ni Manalo hindi po binabasa ang mga talatang ito, itinatago nila. Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho ng kami nariyan pa. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay kanino man nang hindi namin binabayaran. Nagpagal kami araw-gabi upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Ang isa sa mga dahilan para hindi maging pasanin. Kasi kung aasa ka lang sa abuloy o manlilimos ka lang, pasanin ka. Pabigat ka kung tawagin. Tuloy. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay kanino man nang hindi namin binabayaran. Nagpagal kami araw-gabi upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Ginawa namin ito, hindi dahil sa wala kaming karapatan maghintay ng inyong tulong, kundi upang kayo bigyang halimbawang dapat sundan. Nang kasama pa ninyo kami, ito ang tagubiling ibinigay namin sa inyo. Huwag ninyong pakanin ang sino mang ayaw gumawa. Inuulit ko po yung Diyos, ano po? Huwag ninyong pakanin ang sino mang ayaw gumawa. Eh si Manalo, umaasa lang sa tulong. Kaya po si Manalo, itinatago niya ang mga talatang ito sa pamamagitan ng kanyang mga ministro para patuloy po ang panglilimos nila. Kinakailangan pong sugpuhin si Manalo sa kanyang panglilimos sa pamamagitan ng mga talatang ito. Kung tutuusin po si Manalo at ang kanyang mga ministro, hindi sila dapat pakainin. Mana pa, pina, uh, pinakakain na, pinayayaman pa. Eh ano mangyayari sa mga miyembro? Maghihirap ang mga miyembro. Ang payayamanin po nila yung walang karapatan magtrabaho. Yung mga nanglilimos lang, ang payayamanin nila katulad ni Manalo. Ang akala ko, wala pong mga nanonood na mga kaanib ng Iglesia ni Manalo sa atin. Yun pala, sinusuri, sinisiyasat tayo. Kaya nagagawa po nila ngayon magtanong. Kung ang tunay na ministro, hindi siya umaasa sa tulong. Si Manalo kasi at ang kanyang mga ministro, umaasa lang sa limos. O mga abuloy kung tawagin nila tulong.
Ito po ang pagkakaiba ng tunay na Iglesia ni Cristo sa Iglesia ni Manalo. Sa tunay na Iglesia ni Cristo na itinuro ni Cristo, itinuro ng mga apostol, hindi umaasa sa tulong. Meron po silang karapatan, unang Korinto nuwebe nuwebe, Galatia singko sais, pero hindi sila umaasa sa tulong. Nagtatrabaho sila. Dapat silang tularan. Sila po ang magiging good example. Kay Manalo, sasabihin ba niya, ay mga kapatid, umaasa lang ako sa limos. Meron akong eroplano. Tularan niyo ako. Hindi po pwede. Kaya po si Manalo at ang kanyang mga ministro itinatago ang mga talatang ito. Ikalawang Tesalonika, Kapitulo tres, talatang siyete, otso, nuwebe. Ngayon, kung hindi, kung hindi umaasa ang tunay na ministro sa tulong, eh para kanino po yung mga abuloy? Di ba utos ng Diyos ang magbigay? Mas maganda po babasahin natin Ikalawang Korinto, Kapitulo nuwebe. Bakit pupunta muna tayo sa Ikalawang Korinto nuwebe siyete? Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang magbibigay na masaya. Bawat isa magbibigay. Sino po ang naging halimbawa sa pagbibigay ng abuloy? Batay po sa mga apostol, katulad ni Pablo. Unang Korinto nuwebe dos tres. Sapagkat nakilala ko ang inyong sikap na aking ipinagmamapuri tungkol sa inyo, sa mga taga-Macedonia na, may, na ang Akaya ay nakahandang isang taon na, at ang inyong pagsisikap ay nakapag-udyok sa lubang marami sa kanila. Datapwat sinugo ko ang mga kapatid upang aming pagmamapuri dahil sa inyo ay huwag, ay huwag mawalan ng kabuluhan ang bagay na ito. Ayon sa aking sinabi, kayo'y makapaghanda. Nagawa po ng Macedonia at Akaya na mag-ipon sa loob ng isang taon. Ito po, ginagamit ng Iglesia ni Manalo ito. Ang pinaglalaanan nila tipon sa construction. Kumbaga si Manalo namumulot ng talata. Isang taon. Pinulot niya ang dalawang talatang ito. Sino bang nagtuturo rito? Si Pablo. Hindi po si Manalo. Pagka ginagamit ni Manalo ang ikalawang Korinto nuwebe dos tres, anong pinaglalaanan niya? Tipon sa construction. Kung tawagin T C.
Kaya meron po silang libreto. Ang tawag po nila, Blue Book. Batay kay Apostol Pablo, dahil siya nagtuturo sa ikalawang Korinto, nuwebe dos tres. Tipon sa construction ba katulad ni Manalo? Ang babasahin ko sa inyo, Roma, Kapitulo kinse, talatang twenty-five twenty-six. Ngunit ngayon pupunta muna ako sa Jerusalem upang dalhin ang tulong sa mga kapatid doon, sapagkat minabuti ng Macedonia at Akaya na magpadala ng abuloy para sa mga maralitang kapatid sa Jerusalem. Mga, mga member, mga membro na maralita, kung tawagin dukha. Ibang termino po ng maralita, dukha. Sila ang bibigyan ng tulong. Ulitin ko. Kasi po kaya ko po inuulit ito dahil hindi po itinuturo sa Iglesia ni Manalo ito, mga talatang ito. Kaya uulitin po natin. Ngunit ngayon pupunta muna ako sa Jerusalem upang dalhin ng tulong sa mga kapatid doon, sapagkat minabuti ng Macedonia at Akaya na magpadala ng abuloy para sa mga maralitang kapatid sa Jerusalem. Malugod nilang ginawa, dapat nilang, uh, nilang ginawa yon at talaga naman dapat nilang gawin sapagkat ang mga Hentil ay nakabahagi ng mga pagpapalang espiritual, pagpapalang espiritual ng mga Hudyo. Nararapat namang tulungan nila ang mga Hudyo sa pamamagitan ng kanilang pagpapalang material. Ang pinaglalaanan po, mga dukha, pangmaterial na bagay. Yun po ang tamang motibo ng pagbibigay ng abuloy. Pero po yung dukha, hindi po siya mananatiling dukha. Ito na po ang kina-emphasize ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo. Si Manalo po kasi, ang kanyang mga ministro, habang buhay po silang bibigyan ng tulong. Habang buhay. Kaya kapag ka binabasa ko po ito, pagka sinasabi ko, ang mga dukha hindi po mananatiling dukha. Hindi po sila nananatiling umaasa sa tulong. Ikukumpara po natin sa Iglesia ni Manalo. Kaya nga po hindi po itinuturo ang mga talatang ito. Bakit ko po nasabing hindi mananatiling dukha ang mga dukha? Hindi sila mananatiling bibigyan ng tulong ang mga dukha. Ikalawang Korinto, Kapitulo otso, ito pong mga talatang ito hindi binabasa. Sino nagtuturo sa ikalawang Korinto nuwebe dos tres? Si Pablo. Sino nagtuturo sa Roma, Kapitulo kinse, talatang twenty-five hanggang twenty-seven? Si Pablo. Si Pablo rin ang magtuturo. Hindi po tayo. Kumbaga sinasabi ko lang.
Ganito ang ating matutunghayan, Ikalawang Korinto eight, dose, trese, katorse hanggang kinse. Sapagkat kung bukal sa kalooban ang, ang pagbibigay, tatanggapin ng Diyos ang inyong nakayanan. Hindi niya ibig, hinihintay na magbigay kayo ng hindi ninyo kaya. Hindi sa ibig kong magaanan ng iba at mabigatan naman kayo. Masagana naman kayo ngayon. Marapat lamang na tulungan ninyo ang mga nangangailangan. Eh sa Iglesia ni Manalo, meron silang lingap sa mamamayan. Eh wala silang programang lingap sa miyembro. Wala silang pre- programang lingap sa, sa sarili. Meron bang programa si Manalo lingap sa sarili? Wala. Bakit? Eh, hindi niya kayang pakainin ang kanyang sarili. Oh. Si Manalo ba at ang kanyang mga ministro, magagawa ba nilang lingapin ang kanilang sarili, pati pamilya? Hindi. Kaya wala siyang programang lingap sa sarili. Lingap sa miyembro. Eh, nagtayo siya ng eskwelahan eh. Nagtayo siya ng hospital eh. Eh, sino lang po ang pwedeng mag-aral? Sino lang po ang pwedeng magpagamot? Eh, yung, yung may ibabayad. Paano po yung walang ibabayad sa mga miyembro? Di nakatingin lang. Dapat po si Manalo, turuan siya ng Efeso sa Kapitulo singko, talatang twenty-eight hanggang twenty-nine. Kasi kapag, mas maganda po, bago natin itutuloy ito, balikan ko. Ah. Kaya dapat po sa Iglesia ni Manalo, para hindi pakitang tao yung lingap sa mamamayan nila, turuan nila si Manalo. Kasi si Manalo, umaasa lang sa tulong. Mas maganda babasahin ko muna sa inyo ang Efeso bago natin balikan yung ikalawang Korinto. Meron po akong gustong ipapansin dito. Kaya lagi ko pong sinasabing dapat sa Iglesia ni Manalo, magkaroon muna ng lingap sa sarili at saka lingap sa mga miyembro. Ito po, yung sinasabi kong lingap sa mga miyembro, yung pagbibigay ng abuloy, ang tutulungan yung mga mahihirap. Eh kay Manalo, nagtayo siya ng eskwelahan, hospital, ah, sa private po ah. Eh paano po yung walang ibabayad nilang mga miyembro? Nakatingin lang. Eh bakit? Si Manalo kasi negosyante. Ginagamit niyang puhunan ng mga abuloy.
Kaya yung para mapalaki niya yung abuloy, eh kinakailangan yung mga may ibabayad lang. Eh paano po yung walang ibabayad? Babasahin ko muna yung Efeso twenty-eight hanggang twenty-nine. Dapat, dapat mahalin ng mga lalaki ang kani-kanilang asawa, tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan. Bagkus ito'y pinakakain at inaalagaan, gaya ng ginagawa ni Kristo sa iglesia. Ito po'y turo sa mga lalaki. E tingnan niyo si Manalo, nagkukutis babae, pati ng kanyang mga ministro. Magagawa ba nilang pakainin ng kanilang sarili? Hindi. Bakit hindi po nila magawang pakainin? Eh nanlilimos lang. Kung tawagin nila tulong. Sinong nagpapakain? Eh yung nagbibigay ng limos. Kaya ba nilang alagaan ang kanilang sarili? Dapat magkaroon po ng lingap sa mga miyembro. Ang pinag-iigi po kasi ni Manalo, yung lingap sa, sa, lingap sa mamamayan, kasi po kailangan nilang magparami ng tao. Sa ngayon po kasi, ang lingap sa mamamayan ni Manalo, marami po ang naingganyong na umanib kay Manalo. Kasi hindi nila naintindihan na yun ay pakitang tao. Bakit nagiging pakitang tao yung lingap sa mamamayan ni Manalo? Kasi po si Manalo at ang kanyang mga ministro nanlilimos lang. Hindi nila kayang pakainin ng kanilang sarili. Kaya nanlilimos lang. Itinuturo ba nila na ang mga abuloy, ang pinaglalaanan, abu, ah, ang mga dukha? Hindi. Ang pinaglalaanan po ni Manalo yung meron pong ibabayad. Kaya po itutuloy ko po ang basa rito sa eight, twelve, thirteen, fourteen. Ang mga talatang ito hindi po binabasa ng Iglesia ni Manalo. Sapagkat kung bukal sa kalooban ng pagbibigay, tatanggapin ng Diyos ang inyong nakayanan. Hindi niya hinihintay na magbigay kayo ng hindi ninyo kaya. Hindi sa ibig kong magaanan ng iba at mabigatan naman kayo. Masagana naman kayo ngayon. Marapat lamang na tulungan ninyo ang mga nangangailangan. Kung kayo naman ang mangailangan at sila'y managana, sila naman ang tutulong sa inyo. Sa gayon pareho kayong nakatulong sa isa't isa. Naganap sa inyo ang sinabi ng kasulatan. Ang nagtipon ng marami, hindi lumabis. Ang nagtipon ng kaunti, hindi naman kinulang. Dito po, give and take. Tutulungan mo yung mahirap, pero hindi siya mananatiling mahirap.
Kumbaga, bibigyan mo po siya, bibigyan mo siya, hindi isda, ang ibibigay mo gamit sa pangingisda. Para yung lakas niya, yung katawan niya, magamit niya. Eh sa pawis ng iyong mukha, kakain ka. Kaya bibigyan, bibigyan mo siya ng pagkakataon umangat sa buhay. Ikaw na nagbibigay, pagka ikaw naman ang nangailangan. Kung sino yung tinulungan mo, sila naman ang tutulong sa'yo. Give and take. Magtutulungan kayo. Eh si Manalo, siya lang ang tinutulungan eh. Pinayayaman eh. Wala ba siyang nakikitang mahihirap sa mga miyembro niya? Kaya ganyan po niyang pinakikialaman ng gobyerno eh. Eh bakit? Para hindi mapuna yung kanyang pagnanakaw sa mga miyembro. Kasi po ang pinakalayunin talaga ni Manalo, mas maganda po ganitong babasahin natin. Ikalawang, Ikalawang Pedro, Kapitulo dos, talatang tres. Pakinggan po ninyo kung anong pinakalayunin talaga ni Manalo. Sa kanilang kasakiman, lilinglangin nila kayo ng matatamis na pangungusap upang makuha ang inyong kayamanan. Kaya dito ko po sinasabing ang si Manalo at ang kanyang mga ministro, magnanakaw ng kayamanan ng mga kaanib. Sakim sila. Lilinglangin nila yung mga miyembro. Hindi nila ituturo yung tunay na motibo ng pagbibigay ng abuloy. Sa kabila po na wala silang karapatan magtrabaho, umaasa lang sa tulong yaman nila. Alam niyo kung bakit? Kaya si Manalo at ang kanyang mga ministro, ano man ang tuligsa o pagpuna natin, hindi sila lalaban ng harapan ng debate. Alam niyo kung bakit? Isaias fifty-six. Ito po yung paborito ng isang nagko-komento. fifty-six eleven. Pansinin po ninyo kung anong katangian ni Manalo at ang kanyang mga ministro. Ang kanyang mga bantay ay mga bulag. Silang lahat ay walang kaalaman. Silang lahat ay mga piping aso. Sila ay hindi makatahol. Mapanaginipin, mapaghiga, maibigin sa pag-idlip. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila kailanman ay walang kabusugan. Ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. At sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang.
Wala pong karapatan magtrabaho, umaasa lang sa tulong. Kaya sila umaasa sa tulong, ayaw nilang magturo ng ebanghelyo. Ayaw nilang magturo ng mga talata ng Biblia, katulad ng ikalawang Tesalonika, Kapitulo tres, talatang siyete hanggang diyes. Ayaw nilang ituro kung sinong pinaglalaanan ng abuloy, katulad ng Roma, Kapitulo quinse, talatang twenty-five hanggang twenty-seven, Magandang Balita Biblia. Ikalawang Korinto, Kapitulo otso, dose hanggang quinse. Hindi nila ituturo. Tatandaan po natin, ang tunay na pagbibigay ng abuloy, ang paglalaanan ay yung mga mahihirap. Hindi habang buhay na bibigyan mo sila. Tutulungan mo lang silang makaangat sa buhay. Hindi mo masasabi na ikaw na nagbibigay. Baka bigla kang mangailangan. Sila naman ang tutulong sa'yo. Give and take. Hindi po itinuturo ng lahat ng relihiyon yan. Tayo lang ang nagtuturo. Ako lang ang nagtuturo niyan. Kaya po, marami nagtatanong. Tinatanong nila ako kung anong trabaho ko. Ako po ay O F W rito sa Milan. Kaya hindi po ako katulad ng iba na para lang mabuhay, mag-organize, mag-ano, hindi. Gusto ko po ikalat ang salita ng Diyos. Kung meron po kayong natututunan, ikalat nyo. Kung meron po kayong napapakinggan, ikalat nyo. Kasi po hindi po ako naglilikom ng tao para mabuhay sa limos. Gusto ko po na turuan lang kayo. Kung sa tingin ninyo, mabuti, sa tingin ninyo, tama, i-share nyo. Hindi na po yung, baka sabihin nyo, itong video na o yung live ko, i-share nyo, hindi. Yung mga nababasa akong talata, yun ang i-share nyo. Para matutunan ng iba. Kaya ang nangyayari po kasi sa Iglesia ni Manalo, nagpapalaganap siya ng nanglilimos eh. Isang kurso pa. Ipinapalaganap niya yung panglilimos.
Eh kawawa po yung nanlilimos eh. Ay yung, yung nanlilimos o yung nagbibigay ng limos, yun ang kawawa. Kaya nagiging kawawa po, eh nagpapaligsahan sa bigay. Babasahan kasi nila ng talata na Ikalawang Korinto nuwebe siyete. Babasahin ko po sa inyo. Ganito po ang ating matutunghayan, Ikalawang Korinto nuwebe siyete. Kung anong nakasulat dito. nuwebe sais, nuwebe sais. Tandaan ninyo ito. Ang naghahasik ng kaunti ay mag-aani ng kaunti. Ang naghahasik naman ng marami ay mag-aani ng marami. Si, wala, si Manalo, kahit singkunduling, walang hinihahasik. Umaani siya ng marami. Dahil hindi po niya magawang magbigay, pati na ang kanyang mga ministro. Kaya tinuturuan po nila ang mga kaanib eh, para magpaligsahan sa pagbibigay. Kawawa po yung nagbibigay. Bakit? Eh dinadaya sila ng walang ma- wa, dinadaya sila ni Manalo. Walang hinihahasik, umaani ng marami. Kaya po yung lagi kong sinasabi sa inyo, kailangan magkaroon po ng give and take. Hindi lang yung take ka ng take. Huwag mong tularan yung manok. Huwag mong tularan yung bibi. Ang bibi, kumakain siya eh, habang tumatae. Walang kabusugan. Kaya nawa sana naunawaan po ninyo ang pagbibigay ng abuloy o donasyon, ang paglalaanan, mahihirap. Pero hindi po habang panahon ay mahirap sila. Tutulungan mo lang silang makaangat sa buhay. Baka ikaw naman ang mangailangan, sila naman ang tutulong sa'yo. Mag- magkakaroon po ng give and take. Magtutulungan ng bawat isa. Ito po ang aking paksang naipaksa sa inyo. Marami pong salamat.